Ayan, pagkatapos ko mag-abono, gagawa kami ng kagaya nun sa kabila. Ayan, maliliit na greenhouse. Para lang yan sa lettuce. Ayan yung ginagawa ko. Lalagyan ko ng abono. Isang linya nito ay isang sako. Ayan. Mula dito sa linya na to hanggang doon sa dulo. Ganito. Ito po yung ginagawa dito namin sa Japan bilang isang magsasaka. Lalagay muna ng abono bago taniman. Ayan. Yung sa kabila, negi. Yan, haharvestin namin next week. Napakahaba nito. 100 meter po ito. Dami nito hanggang doon sa kabila. Yan. So, ayan, tapos na isang linya. Ayan, may mga inapakan. Yun yung tapos na. Yung laman po nito na isang sako, ayan, 20 kilos. Dito sa kabila, yun. Yung may kumot na yan, lettuce yan. Sa kabila, negi. Scallion. Yun yung haharvestin namin susunod na linggo. Yun. Malawak yun hanggang doon. Yung sa kabila, yun yung makina namin pang harvest. Ito ay hinahanda namin tataniman ng lettuce. Yan.
Solo lang po ako mga kaibigan. Mag-isa lang akong tao ng bus ko. So ayun, hanggang dito lang muna. Bye bye.